Hi guys. Nagano day ko, nag-bake ko og cake. Tanawa oh. Wow. Kay Christmas man, instead na magpalit og cake, nag-bake na lang ko. Then ako ana siyang gi ano. Oh, limpyo na siya. Pasabot, luto na yan. Oh, di ba? Pati nang dako ah. Na perfect jud. Ako na lang tong tilawan maya kung okay ba ang lasa. Wala ko atong kanang bilog-bilog na chipon ay na kuan guys, kanang lalagyan kay wala ko ilalagyan na bilog kaya nagpalit ko atong foil na tray para dito na lang na ako i-bake. Nya, so far good ang iyahang ano niya. Nag-alsa jud siya.
Yung kalabasan.
Maya na lang i-try na to ang lasa.
But masyado pang mainit.
But I'm pretty sure na lami jud to siya. Siyempre ako gud nagluto no. Isa may ma-proud sa ako. Yes. Asa pa mga kana pa mga sili? Isa may ma-proud la sa akong luto kundi ako lang jud.
Tama na kayo, mahalang na po.
Nga tapos ang ako ang pinsan.
Di na po makaon.
My sister and ako ang pinsan. Magano sila, magluto siya asi Inda, ang ako ang pinsan magluto og halang-halang. Halang-halang kanang sa ano ba? Sa chicken. Mga chicken feet, mga tinai, atay, basta mga ano, laman loob. Nya tapos mag-init mi atong humba. Yun na. Kay daghan pa kay may sunog ba guys, daghan pa kay may pagkaon. Muna na maghalang-halang lang mi kay nagsabot mi na kay baro ka mag tagay-tagay gamay, gamay lang. Kanang di pud ta mabungog ug ayo. Dano. Kanang igo lang gud si Inda mo sayaw. Ana lang. Una na, so far ang amo ang kuan burag among adlaw burag maayo. Oh. Say, hoy, ayaw na gamitan na, day. That is a vegetable oil. Pang bake na ko na sa kuang cake. Tara, oh, tara dito.
Oh. Ito man!
Ako sa ning hiposo niya ako mantika guys kay naman ko mantika na gilahi na ko ba pang bake jud siya kay dili man pud siya pwede na magamit ka atong regular lang na oil. Wala na ako sa ning hiposon kay mag-bake para ba ko. Nagluto ang ako ang pinsan og ano guys. Halang-halang.
Halang.
Halang-halang pangpulutan.
Sa Tanduan.
Pampulutan. Pasensyahin na nga mo ang background.
Mao na gyud na siya.
Mao na jud na. Pero karon magluto ta. Tara guys, oh. Daghan oy.
Daghan na kay na mahimo.
Wow.
Mahal din cake karon.
Mahal gani ang cake.
Pila tong cake, chiffon cake, 120, 150, 120.
120 gamating kayo.
Oh, lagi.
Sama tagan no, 170.
Mahal na pud uy. 170. Dira oh kay 120 gamay lang no.
Oo.
Kato kay 170, dako na noon siya.
No on po.
Klase-klase ba ang kuan sa kuan?
Chiffon cake.
Nay makatuok.
Oh.
Oh.
Kana siya kay dili na siya katong spongy kaayo, murag medyo solid kuan siya gamay.
Among style mamet ni chiffon cake. Alas 10 kay buy one take one.
Lain na buto katong murag gapas na pud kaayo oy, murag nasubraan pud sa alsa.
Oh. Diyan ni. Palit na mo nang alas 10 sa gabi kay buy one take one.
Kana siya.
<laughs> Panglas.
Kana siya ang cake, kana na cake kay murag na siya pagkasulid ba, solid kanang kumbaga malaman. Dili siya kato ingon na pag anaon nimo muhiyos.
Gagmay nang kay ang buy one take one murag magwa ka tong plato ni Marisol ng gagmay.
Mga gagmay na kayo.
Gagmay kayo eh.
Wala na mong handa guys, ano lang. Sige na eh. Tong sobra na humba. Then halang-halang og sobra pod na sinugbang panga. O di ayos na. Nya kanon. Ang amo ang dessert cake lang kay kuan na gud kaning mag-ano mi og kining sige na ni spaghetti, di man kayo mga umpod ang mga bata, sa ano na lang sa birthday na lang sa akong anak, bahalag daghanon kay kasi nagdaghan manganhi halahot dan ninyo nagkaon. Pero sa karon tama sa no kay bro busog pa man gihapon ni. Oh, mo lagi na iliso gamay no. Di jud ka kuan na ako sang anuhan ni ang paminta.
Day 2.
Sa ba?
Okay, dali, dali.
Kuya, diri pa niya. Ama, eh. Kay na si Romeo mag After naggabi eh. Murag ako na pud usahay.
Go, go. Boss, dali, dali, boss.
Alright.
Okay, 1, 2, 3.
Asawa ni pare.
Okay, 1, 2, 3.
Ah,
Ah, maganda.
Apil daw siya.
3. Okay.
Da.
Isa. Ara, ara, ara.
Ara oh.
Oh. Butang lang na da, butang lang.
Paano nito ya? Kaya di lang nakakuha.
Magpicture muna kami.
Okay, oh. Last na lang jud, madam. Gamay na lang jud, gamay na lang.
Grabe Zumba. Kay busog kaayo.
Gamay antos na lang jud.
Oh, kani kay wala jud kay kas yun.
Okay.
1, 2.
Pag 1, 2, 3, pag ready, mi kadungog. Ay, isa pa, 1, 2, 3.
Okay, thank you. Okay na, okay na. Daghan na to.
Okay.
Thank you, salamat kayo.
Ah. Salamat. Ikaw gyapon ugma.
Di, si kuan po, si Albert ug si Paula. Okay, ang love gift ha. Salamat kayo sa inyong love gift ha.
Ay, di.
Oo, akala mo basketball player kaya niyo?
Okay, salamat, salamat.
Mag-move na. Magadto na mi sa ano.
Trabaho na punta. Way tulugay.
Ah. Kumusta ang Christmas natin ngayon?
Okay lang, hindi mapigilan. <laughs>
Ah.
Sabi ko, magsumba na lang ako bukas. Hindi sana magkain ng rice kagabi. Kaso, yung mga ano ko.
Bagong kasamahan namin dito sa ano, sa Zumba.
Nag-ano ka? Nag-live?
Hindi. Punta muna kami ng NC. Si Che, wala si Che.
Ah, wala si Che.
Ngayon. Oo. Kaya ako muna yung nag-ano. Kaya grabe, nagkain din ako kagabi ng maha, yung leftover.
Mm. Mm.
Ay, pero konti lang man, pero at least nagkain pa rin ako. Kailangan ko yung i-ano. Kay feel ko bumigat ako.
Oo.
Punta muna kami ng NC para mag-tea. Then, uwi na naman para mag-prepare na naman for tomorrow, Christmas party tomorrow.
Mag-tea.
Hoy.
Ay, Christmas party pala ninyo bukas.
Natin.
Natin, oo.
Kay sa Herbalife man yun.
Mm.
Kaya mag-ano ka na. Ito guys, punta muna kami doon guys. See ya.
See you, bye.
2 hours later.
Kaya mo negosyo guys. Oh. Bombay. Oh. Ang negosyo na may Bombay.
Pila na? 0.5 lang kay media.
Ilang media tech check?
1 third ay 1. 1. 80.
Oo.
Ay, 100 na lang para wala sukli.
Oo, baliw na.
Pila man ang 100?
Mao na ang amo ang kuan. Dira ako. Grabe ha, Paskong Pasko oh.
Ano sa itong timbangan nga na cash price?
Aridto.
Isip mo 100 mo kuan siya. Pila man dira be?